Sa ganitong panahon, pansit batil patong nga ang isa sa masarap kainin ngayon. At dahil dyan, may na-discover na naman nga tayo bagong pansitan na overloaded nga dito yung mga toppings. At meron nga rin sila dito mga boss, unlimited yung juice. Kaya tara, ipansit na naman nga natin to. Napadpad naman nga tayo ngayon mga boss dito sa may Cagay Highway para puntahan nga itong bagong bukas na Jojong's Karinderya na nagsiserve nga ng overload pansit batil patong.
Hi po! Please visit Jojong's Karinderya and Pansiteria located at Cagay Highway, Tuguegarao City. Sa amin pong Karinderya, nagsiserve po kami ng house specials dinakdakan, igado, at marami pang iba. Kaya please check it out. At saka po, sa aming pansiteria naman, nagsiserve po kami ng one fifty, one hundred twenty, and one hundred pesos worth na pansit. Depende po sa choice nyo. Meron po kaming overload at syempre, ang hinahanap nating classic Tuguegarao Pansit Batil Patong. Kaya, puntahan nyo na po Jojong's Pansiteria and Karinderya, Cagay Highway, Tuguegarao City. Thank you!
Bukod sa mga lutong ulam at pansit batil patong nga mga boss, meron nga rin ditong billiards na habang inaantay nga natin yung order natin, pwede nga lang tayo dito maglaro.
Dito tayo ngayon sa Jojong's Karinderya and Pansitan. Yan o. Yan yung kanilang worth one fifty na pansit. Batil patong. Overload. Ang dami nung toppings. Ang dami nilalagay. May dalawang chicharon bulaklak. Grabe, hindi mo talaga makita yung mismong Mickey sa toppings nila. Ang dami.
Kaya sa mga nagkikrave nga din ng pansit batil patong dyan mga boss, isa nga rin to sa marerecommend nating pansitan ngayon na panigurado busog-lusog kapag katapos sa dami nga ng kanilang serving.
Ang lambot ng karahay nila. Tapos yung pagkakatimpla. Sarap din. Ayos yung pagkakatimpla nito.
Solid, pre.
Sarap.